Masasabing mula noon hanggang ngayon ay nanatiling andyan ang pangalang Vina Morales pagdating sa pagkanta at pag-arte sa mga pelikula at telebisyon at soon sa Broadway. The Philippine Showbiz List presents Showbiz Success Story of Vina Morales. Sharon. Si Vina ay isinilang noong October 17, 1975 sa Bogo, Cebu. Ang kanyang mga magulang ay sina Enrique Magdayao at Dina Rose Garcia Magdayao. Dapat sana'y may dalawang Sharon sa mundo ng showbiz kung hindi ibinigay ang pangalang Vina Morales sa baguhang mang-aawit noon na si Sharon Magdayao. Ang isa pang Sharon ay ang kilalang megastar na si Sharon Cuneta. Ang kanyang mga kapatid ay sina Sheila Magdayao Moreno, Cheryl Magdayao at ang kilalang aktres na si Shaina Magdayao. Nag-aral ang batang si Sharon sa Bogo Central School 2 mula grade 1 hanggang grade 3, sa Immaculate Conception Parish School sa Quezon City, kung saan siya ay nagtapos ng elementarya at nagpatuloy ng kanyang pag-aaral hanggang ikalawang taon ng mataas na paaralan. Para naman sa kanyang third and fourth year sa high school, itinuloy na lamang ni Vina ang kanyang pag-aaral sa homeschool. Hindi na siya nakapagkolehiyo dahil sa kanyang pagiging abala sa showbiz. Vina Morales career. Nagsimula ang karera sa pag-awit ni Vina sa choir ng simbahan ng St. Vincent Ferrer Parish sa kanyang bayang sinilangan noong siya ay 9 years old. Si Father Fritz T. Malinaw na isa ring composer ang nakakita ng talento ni Vina. Siya ay nakiusap sa batang si Vina na awitin ang kanyang likhang kanta para sa 6th Cebu Pop Music Festival noong taong 1986. Kinanta ni Vina ang Paglaom na tumutukoy sa salitang pag-asa sa pinakamatandang paligsahan sa pag-awit sa lungsod ng Cebu. Siya ay napasali sa 12 contestants sa nasabing kompetisyon at napanalunan niya ang grand prize at ang Best Interpreter in the Professional category. Tinanggap rin ni Vina ang Best Interpreter Award for Young Talents in the Philippines. Napansin ang kanyang talento ni Mina Aragon at ni Vic Del Rosario, ang big boss ng Viva Entertainment. Binigyan nila si Vina ng opportunity na maging isang singer at actress. At doon na nagsimula ang lahat ng mga blessings. Vina Morales' screen name, movie and singing career. Dahil sa paglagda ni Vina sa kontrata ng Viva, nagdesisyon ang buong pamilya niya na lumipat sa Maynila upang dito na manirahan. Ayon kay Vina, nabuo ang kanyang pangalang ginamit sa showbiz sa pamamagitan ng kanyang mama Mina at Tito Vic na nagbigay sa kanya ng pangalan mula sa kanilang anak na si Vina Vanessa del Rosario na pumanaw at magkaedad pa sila.
Matapos yon, pinili nila ang isang apelyido na magiging tugma sa pangalang Vina. Kasama sa mga opsyon para sa apelyido ay ang Moreno, ngunit ang pinili nila ay Morales na may mas magandang tunog. Ang unang pelikula ni Vina ay ang Nakagapos na Puso, kung saan kasama niya ang megastar noong 1986. Ayon sa kanya, ito ay isa sa mga pelikulang hindi niya malilimutan. Kabilang pa sa mga mahahalagang pelikula niya ang Anghel na Walang Langit, The Sarah Balabagan Story at ang Utol Kong Hoodlum. Sa Viva Records naman, ang kanyang debut album ay may pamagat na Vina. Hindi rin matatawaran ang galing ni Vina sa concert stage, kaya naman tinagurian din siyang ultimate showgirl. Ang ilan sa mga hindi makakalimutan niyang concerts ay ang Vina Revealed, Vina's Hot at Vina at 30. Noong 2007, siya ay bumida sa soap opera ng ABS-CBN na Maria Flor de Luna. Noong 2010, si Vina ay napili bilang si Mercedes Christie sa isa pang soap opera ng ABS-CBN na Agua Bendita, kung saan bida si Andi Eigenmann. Noong 2011, siya ay nagkaroon ng kanyang unang pagganap bilang kontrabida sa late-night drama ng ABS-CBN na Nasaan Ka, Elisa. Ginampanan niya ang papel ni Cecile Altamira. Noong 2013, siya ay napili bilang si Magnolia Alegre sa primetime drama na Maria Mercedes, isang remake ng 1992 na Mexican telenovela na bida si Thalia. Nakasama niya muli si Robin Padilla sa pelikula sa 2014 MMFF film na Bonifacio ang Unang Pangulo. Noong 2015, siya ay bumida sa afternoon drama na Nasaan Ka Nang Kailangan Kita sa papel ni Cecilia Macaraeg. Sa sumunod na taon, ginampanan ni Vina ang papel na ina ni Janella Salvador sa 2016 romantic drama na Born For You. Noong 2018, nagkaroon siya ng ikalawang kontrabida role sa Precious Hearts Romances Presents Araw Gabi. Siya ang gumanap na si Destina de Alegre, ang mortal na kaaway ni J.M. de Guzman. Vina Morales fell in love with Robin Padilla. Ang pinakakontrobersyal na relasyon ni Vina ay ang sa kanila ng action star na si Robin Padilla. Nagkadevelopan ang dalawa sa set noon ng Ang Utol Kong Hoodlum taong 1991. Sorpresa naging blockbuster sa takilya ang nasabing pelikula at mainit na tinanggap ng mga tao ang kanilang tambalan. Kwento ni Vina, niligaw-ligawan na raw siya ni Robin noon sa set pero hindi pa daw niya ito sinagot. Hanggang sa magkaroon ng sequel ang pelikula, ang Miss na Miss Kita, Ang Utol Kong Hoodlum 2 noong 1992. Dito na raw siya todong niligawan ng aktor hanggang sa sinagot na niya ito. Pero marami ang tutol sa kanilang relasyon noon, kabilang na ang kanyang mga kapamilya. Sa ngayon, may isa ng anak na babae si Vina, si Siana, sa dating nakarelasyon ng non-showbiz guy na si Cedric Lee. Umaasa naman daw siya na makakahanap din siya ng tamang lalaki sa darating na panahon. Anya, in God's time, mas gaganda na ang love life ko. I claim it and amen to that. Naging mabuti na rin silang magkaibigan ni Robin na may sarili na ring pamilya.
Vina Morales Business. Marami na ring negosyo sa ngayon si Vina. Isa na nga rito ang matagumpay na salon business nila, ang Estilo Salon. Kwento niya na 21 branches na sila ng Estilo Salon. Kakabukas na din ang kanyang food business, ang Inday Vina's Best. Sabi ni Vina na dahil sa pandemic, binuksan nila ang isang bagong business na siya mismo ang gumagawa ng sukang binisaya. Lahat ng products nila is made with love. At may bagong business pa si Vina partnering with Renegade Branding Concept and Ayana Company na tinawag nilang Money Scent. Para sa mga nais daw magtagumpay sa negosyo, ang payo ni Vina ay patience and courage, maging masipag at huwag mang-isa sa kapwa, and to always include God in all your businesses. Awards and recognitions. Dalawa na mga awards ang maituturing ni Vina na mahalaga sa kanyang buhay. Ang isa sa mga ito ay ang Awit Awards noong 2000 para sa kanyang album na No Limits. Pero ang hindi talaga niya malilimutang award para sa kanyang karera ay ang panalo niya mula sa Icon ASEAN Music Competition noong 2007. Siya ang kauna-unahang winner sa nasabing kompetisyon. Ang Icon ASEAN ay isang regional music competition para sa mga professional singers at banda na deserving na magkaroon ng mas malawak na pagkilala sa Southeast Asia. Kabilang sa mga bansang kasali dito ay ang Malaysia, Indonesia at Pilipinas. Si Vina ay isang two-time Best Actress nominee sa FAMAS Awards. Siya rin ay bumida na sa 43 na pelikula, 21 na palabas sa telebisyon at naglabas na ng 14 na studio album sa kabuuan ng kanyang 35 years na karera sa showbiz. Noong 2003, si Vina ang unang Pilipinong artista na nag-perform sa New York International Music Festival na ginanap sa Palms Casino Resort sa Las Vegas. Noong 2022, nagtambal si Vina sa American singer-songwriter na si Jim Brickman para sa kanyang US concert tour na may pamagat na Your Love. May payo naman si Vina sa mga nais magtagal sa industriya. Anya, be humble always and respect all your co-workers. Broadway. Si Vina kamakailan ang napili para gumanap bilang Aurora Aquino sa Here Lies Love, ang kasalukuyang musical na ipinapalabas sa Broadway Theater sa New York City. Mapapanood ang pagganap ni Vina bilang ina ni Ninoy Aquino mula September 22, 2023 hanggang October 22, 2023. Ang pagtanggap ni Vina sa Broadway ay malaking balita na ibinahagi ni Boy Abunda sa kanyang guesting sa Fast Talk with Boy Abunda noong August 17, 2023. 2 buwan mawawala si Vina upang maging bahagi ng Here Lies Love. Si Lea Salonga ang isa sa mga dating gumanap bilang Aurora Aquino sa Here Lies Love at suportado niya si Vina sa kanyang unang pag-arte sa Broadway. Lahad pa ni Tito Boy, ginawa ni Vina ito at sa madaling salita, nakapasa siya. Sabi nga raw ni Vina, nag-antay siya ng 10 years because 10 years ago, she auditioned for Here Lies Love kaya pamilyar sa kanya ang mga direktor ng musical na ito. Siya nagpursige ng husto at puno ng pasasalamat si Vina kay Lea Salonga na siyang nagabay sa kanya sa kanyang audition. Kaya sa pag-uusap nila noong nakaraang linggo, sabi ni Boy kay Vina, good things happen to people who wait.
Sa social media, kinongratulate ni Lea si Vina. Ayon pa kay Lea, "Yahoo! Welcome to the fam, Vina. We are all super excited." Nag-reply naman dito si Vina na, "Thank you, Coach. Thank you for guiding me along the way. Appreciate it much. See you soon." Ang kanyang kapatid rin na si Shaina Magdayao ay nag-congratulate sa kanya. Ilan rin sa mga celebrities na nag-congratulate sa kanya ay sina Sunshine Cruz, Korina Sanchez Roxas, Carol Banawa, Eugene Domingo, Pops Fernandez, Quark Henares at Brian Boy.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!